Gusto mo ba ng isang application para sa iyong iOS multi-camera iPhone na nagpapakita ng lihim sa iyong kamay? Noong nakaraan, bago ang panahon, ito ay kilala na ang isa ay mamarkahan para sa kanilang mga kasamaan at inilarawan bilang iskarlata. Sa pamamagitan ng pananaliksik, pagsusuri at pagpapaunlad, gumawa kami ng isang eksklusibong aplikasyon na maaaring makabuo ng isang larawan na maghahayag ng mga marka ng kasamaan at ang marka na lumilitaw sa mga inapo ni Cain. Bakit mahalaga? Sa aming nakaraang video ng kaluluwa na nagpapakita ng video na ebidensya ng dalawa sa tatlo paraan, ang kaluluwa ay umalis sa katawan sa sandali ng kamatayan. Oras na para ibunyag ang lihim na ito, mayroong isang segment ng industriya na nagbibigay ng media sa lahat ng anyo, at ang mga visual ay sinusuri upang maiwasang malaman ang lihim. Ito ay para protektahan ang public projection ng ilang piling tao, para maiwasang mabunyag ang lihim. Ang lihim ng kamay ay nagbibigay ng photographic na ebidensya na naghahayag ng kaluluwa sa kamatayan na madilim ay babalik sa kadiliman. Ang aming eksklusibong BioMarx Panandang Pandagdag Creature Capture dalawa sa isa na application ay maaaring makagawa ng photographic na ebidensya, at ang mga resulta ay maaaring suriin, isaalang-alang at ibahagi. Ang Aklat ng mga Lihim, ang biblikal na solusyon, ay nagbibigay ng mga tagubilin na magbabago sa iyong kapalaran, at ang ebidensya ay nasa iyong kamay. Magbibigay ang weekly marks ng mga photographic na halimbawa ng Marks of Mankind mula sa lahat ng tanyag na mapagkukunan ng media, at magbibigay ng mga resulta bago at pagkatapos ng biomarks mula sa mga larawang ginawa ng marami na naghahanap ng mata ng publiko. Ang mga sumusunod na larawan ay mula sa mga pampublikong mapagkukunan na nagpapakita kung ano ang makikita sa larawan, kasama ang aming exclusive BioMarks application. Ang larawang ito ay nagpapakita ng isang kamay na may kadiliman at walang liwanag. Ang larawang ito ay nagpapakita ng isang kamay na may higit na kadiliman at walang liwanag. Ang larawang ito ay nagpapakita ng isang kamay na may mas masamang kadiliman at walang liwanag. Mangyaring mag-like, magkomento, mag-subscribe upang hindi makaligtaan ang marka ng sinungaling o isaalang-alang ang aming espesyal na alok ng Patreon.